Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga bituin ay pumili na ng susunod na mananalo ng jackpot at posibleng kabilang ang zodiac sign mo? Sa huling mga araw ng Abril, isang bihira at makapangyarihang kosmikong pagkakahanay ang magaganap. Isang pangyayaring inilarawan mismo ni Nostradamus mga siglo na ang nakalipas. Hindi ito basta-bastang suwerte. Ito ay kapalarang isinulat sa kalangitan. Apat na zodiac signs ang espiritual na napili upang tumanggap ng biglaang kayamanan, hindi inaasahang oportunidad, at banal na pagbabago sa pananalapi. Kung naramdaman mong may kakaibang nangyayari kamakailan, na tila binubulong ng universo ang pangalan mo, manatili ka lang. Dahil maaaring ang sandali mo ay paparating na. Si Nostradamus, ang propetang namuhay noong ikalabing-anim na siglo na ang mga hula ay patuloy na umuugong sa kasaysayan, ay nag-iwan hindi lang ng mga mahiwagang tula. Iniwan niya ang isang kosmikong mapa, isang gabay sa kapalaran ng sangkatauhan. At ngayon, habang papatapos ang Abril dalawang libo dalawampu't lima, naniniwala ang mga astrologer at espiritual na tagabasa ng enerhiya na isa sa kanyang pinakamakapangyarihang propesiya ay sa wakas, natutupad na. Hindi ito basta-bastang horoscope. Ito ay isang banal na sandali. Isang jackpot portal na nabuo sa pamamagitan ng bihirang pagkakahanay ng Jupiter, Pluto, Venus, at Mercury ang bumubukas ngayon at dala nito ang alon ng masaganang enerhiya. Pero apat lamang na zodiac signs ang tunay na naka-align para tumanggap nito. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng panalo sa lottery, isang hindi inaasahang golden opportunity, o isang biglaang tagumpay sa pananalapi na di mo inakalang darating. Pero tandaan, hindi ito swerte. Ito ay kapalaran. At kung kabilang ang sign mo sa mga napili, maaaring dumating ang lahat ng ipinagdasal mo sa pinakahindi mo inaakalang paraan. Tara na't tuklasin ang propesiyang ito, dahil maaaring ang hinaharap mo ay nagsisimula na ngayon. Sino ba si Nostradamus? At bakit patuloy pa rin siyang pinaniniwalaan si Michel de Nostredame? Mas kilala ng mundo bilang Nostradamus, ay hindi lamang isang lalaking bihasa sa medisina at katalinuhan. Siya ay isang taong inuusig ng mga bisyon. Ipinanganak noong isang libo limang daan at tatlo sa France, sumikat si Nostradamus bilang isang manggagamot sa panahon ng salot. Ngunit ang tunay niyang pamana ay hindi nagmula sa paggagamot, kundi sa isang bagay na mas misteryoso, ang kanyang mga propesiya. Noong isang libo limang daan limampu't lima, inilathala niya ang Les Prophéties, isang koleksyon ng halos isang libong mahiwagang quatrain, mga tula na tila naglalarawan ng mga pangyayaring lampas sa kanyang panahon.
May mga taong nagsabing ito'y malabo at masyadong makata. Ngunit habang lumilipas ang mga siglo, napansin ng marami ang mga kakaibang pagkakatugma sa kanyang isinulat. Tila naipakita niya ang ilang malalaking pangyayari sa kasaysayan, ang pag-angat nina Napoleon at Hitler, ang dakilang sunog sa London, ang pagpaslang kay John F. Kennedy, at maging ang pag-atake noong Setyembre onse, dos mil uno. Ngunit hindi niya nakita ang hinaharap tulad ng iniisip natin. Ang kanyang mga bisyon ay dumarating bilang mga biglaang sulyap, mga simbolo, mga bituin, at mga eksenang hindi rin niya ganap na nauunawaan. Ngunit sa mga sulyap na yon, nakita niya ang mga padron ng kapalaran, mga babala, at mga sandaling may banal na pakikialam. Ang mas lalo pang nagpapatibay sa kanyang kredibilidad ay ang madalas na pagkakatugma ng kanyang mga salita sa mga kosmikong kaganapan. Ang mismong galaw ng mga planeta na ginagamit ngayon ng mga modernong astrologer sa pagbabasa ng kapalaran. Sinasabi ng ilan na si Nostradamus ay hindi lamang propeta, kundi isang astrologo na mas nauna sa kanyang panahon. At ngayon, sa huling linggo ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, isang natatanging pagkakahanay ng mga planeta na minsan na niyang binanggit ay muling nabubuo. Isa itong senyales ng biglaang yaman, pagbabagong kapalaran, at mga kaluluwang hinirang upang umasenso. Patuloy pa rin siyang pinaniniwalaan ng mga tao dahil masyado ng marami ang kanyang mga hula na nangyari na. Kaya kapag sinabi ni Nostradamus na mayroong banal na bintana ng kayamanan na nagbubukas at iilan lamang ang makakadaan dito, nakikinig tayo. Dahil pinatunayan ng kasaysayan, bihira siyang magkamali. Enerhiyang jackpot ng Abril. Ano ang nangyayari sa kalawakan? Ang Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isa pang buwan. Ito ay isang kosmikong pagbabalik tanaw. Habang papalapit na ang huling mga araw ng Abril, ang universo ay naghahanda upang buksan ang isang bihira at makapangyarihang enerhiyang lagusan. Tinatawag ito ng mga astrologer bilang jackpot portal. Isang banal na sandali kung saan ang maraming planetang puwersa ay nagkakaisa sa perpektong pagkakahanay upang buksan ang pintuan ng kayamanan, oportunidad at karmic release. Sa puso ng pagkakahanay na ito ay apat na pangunahing planeta: Jupiter, Venus, Pluto, at Mercury.
Bawat isa sa kanila ay may dalang natatanging enerhiya at kapag nagsama-sama, bumubuo sila ng espiritual na agos na kayang baguhin ang buhay ng biglaan. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte, ay nakaposisyon sa paraang pinalalakas nito ang kahit anong enerhiyang nadadampian nito, lalo na pagdating sa pananalaping swerte. Si Venus, ang planeta ng kagandahan at kasaganaan, ay nagdadala ng yaman, kagandahan, at magnetismong nakakabighani. Si Pluto, ang puwersa ng pagbabago, ay gumigiba ng mga bagay na hindi nakapakipakinabang at muling bumubuo ng bago at mas matibay na pundasyon. At si Mercury, ang tagapaghatid ng mensahe, ang nagsisiguro na ang mga mensahe, espiritual, pinansyal o intuitibo, ay dumating ng malinaw at tiyak. Ngunit ang mas lalong nagpapalakas sa pagkakahanay na ito sa huling bahagi ng Abril ay hindi lamang ang mga planetang sangkot, kundi ang mismong timing. Ang mga makalangit na katawan na ito ay magkakahanay ilang araw bago ang isang mahalagang paglipat ng buwan, lunar shift, na lumilikha ng isang malakas na enerhiya na pinaghalo ang kapalaran, tamang oras, at banal na pagkilos. Ito ay hindi enerhiyang hinahabol. Ito ay enerhiyang pumipili sa'yo, batay sa pagkaka-align mo, sa karma mo, at sa lahat ng tahimik na pagsisikap na hindi mo ibinunyag. Iilan lamang sa mga zodiac signs ang tunay na nakaayon sa portal na ito. Para sa kanila, hindi ito mararamdaman bilang aksidente. Ito ay tila para bang lahat ng bagay ay biglang nagtugma. Isang panawagan ang sinasagot, isang gantimpala ang ibinibigay. At para sa apat na napiling signs, ang jackpot ay hindi lamang salapi. Ito ay pagbabago, kasaganaan, at kumpirmasyon na ang universo mula pa noon ay nakikinig. Zodiac Sign one, Scorpio, ang tahimik na nakaligtas na muling babangon. May isang bagay na likas na misteryoso sa mga Scorpio. Hindi mo palaging nakikita ang kanilang sakit, pero naroon ito, nakatago sa ilalim ng mga patong ng lakas, katahimikan, at matinding determinasyon. Ang mga Scorpio ay hindi lamang basta nakakaligtas sa unos. Sila mismo ang nagiging unos. At tahimik nilang muling binubuo ang sarili mula sa pagkawasak. At ngayon, matapos ang taon ng karmic na pakikibaka at emosyonal na pagsubok, handa na ang universo na gantimpalaan sila. Sa loob ng mga buwan o maging taon, ang Scorpio ay tahimik na kumikilos sa anino. Nagsasakripisyo, nagtitiis, umaasa. Kumakapit kahit ang lahat ay tila sumisigaw na bitawan na.
Maging ito man ay kahirapan sa pananalapi, pagtataksil, o pagkabigo ng isang pangarap, ang Scorpio ay patuloy na umuusad, kahit pakiramdam nila ay wala namang nakakapansin. Ngunit may isang nanunood, ang universo. Ayon sa mga nakatagong quatrain ni Nostradamus, isang pagbangon mula sa abo ang magaganap kapag si Pluto ay pumuwesto kasama si Jupiter sa ilalim ng papalayong buwan. Ang sandaling iyon? Huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima. At ang zodiac sign na pinamumunuan mismo ni Pluto, ang Scorpio, ay nasa gitna ng apoy ng kosmos. Ang jackpot na ito ay hindi tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa pagbabagong pinaghirapan. Ginawa na ni Scorpio ang panloob na gawain. At ngayon, ang mga panlabas na biyaya ay magsisimulang sumalamin dito. Asahan ang biglaang pagbabago. Isang hindi inaasahang pamumuhunan ang sa wakas ay nagbunga. Isang oportunidad sa trabaho ang lilitaw na parang himala, isang tiket sa loto na napili lang sa pakiramdam ay magiging susi sa kalayaan. O marahil, may isang taong babalik para bayaran ng isang utang na matagal nang nakalimutan. Ang susi para sa Scorpio ay pagtitiwala. Maaaring ang biyayang ito ay hindi agad mukhang kayamanan. Maaaring magmukhang pagsubok sa simula. Pero sa kaloob-looban ng sandaling iyon ay may binhi ng swerte. Naghihintay lamang na sumibol. Sa espiritual na antas, ito ay isang gantimpalang karmik. Ang sakit ay hindi nasayang. Ang pag-iisa ay may dahilan. Bawat luha, bawat gabi ng pag-aalala, bawat sandaling puno ng pagdududa, lahat iyon ay paghahanda para sa darating. At narito ang mas malalim na katotohanan. Ang jackpot ng Scorpio ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay kapangyarihan. Kapangyarihang pumili. Kapangyarihang iwaksi ang mga toxic na pattern. Kapangyarihang bumuo ng sariling buhay ayon sa sariling kagustuhan. Ito ang buwang hindi na lamang tahimik na nagdurusa ang Scorpio. Siya na ngayon ang kosmikong tinatanggap. Ang ibinibigay ng universo ay hindi lang kayamanan. Ito ay katarungan. Kaya kung ikaw ay Scorpio, bigyang pansin ang mga palatandaan. Isang numero na paulit-ulit na lumilitaw. Isang panaginip na ayaw kang iwan. Isang pag-uusap na tila perpekto para sa sandali. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga kumpirmasyon. At kapag dumating ang sandali, lumundag ka. Dahil sa huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't Ang kapalaran ay magiging kayamanan para sa iyo. Zodiac Sign two. Aquarius, ang mapangarap na malapit ng gantimpalaan. Aquarius, palaging nauuna sa panahon, palaging hindi nauunawaan. Hindi ka sumusunod sa landas, ikaw ang lumilikha nito. Habang ang iba ay humahabol sa uso, ang Aquarius ay nangangarap ng mga rebolusyon. Palagi mong alam sa sarili mo na ikaw ay nakatakdang gumawa ng iba. Mas malaki, mas malalim. Ngunit ang tadhana, lalo na para sa mga tulad mong visionary, ay bihirang dumating ng maaga. Hinihintay nito ang tamang panahon. Hinihintay kang maging handa. At ngayon, sinasabi ng universo, handa ka na. Sa loob ng maraming taon, dala-dala ng Aquarius ang isang pasaning bihirang makita ng iba. Nabuhay ka sa pagitan ng dalawang mundo, isang paa sa pisikal na realidad, at ang isa sa kaharian ng ideya at pangarap. Sinubukan mo. Nabigo. Nag-adjust. Lumikha. Muling bumangon. At sa kabila ng lahat, hindi mo kailanman binitiwan ang pakiramdam na may isang malaking bagay na paparating. At ang sandaling iyon, narito na. At si Nostradamus mismo, isang visionary rin, ay tumukoy sa panahon mong ito. Sa kanyang mga sinulat, binanggit niya ang bituin ng kinabukasan na sumisikat sa itaas ng tagapagdala ng tubig sa paghila ng buwan at sa awit ni Mercury. Ang ibig sabihin, sa huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, may natatanging pagkakahanay sa pagitan nina Mercury, Venus at Jupiter na nag-a-activate ng alon ng kosmikong komunikasyon, halaga, at pagpapalawak. At ang water bearer, ang simbolo ng Aquarius, ay nasa gitna ng landas nito. Ibig sabihin, Aquarius, ikaw ay malapit ng makatanggap ng isang mensahe, oportunidad, o biglaang intuisyon na babago sa lahat. Maaari itong maging isang balita tungkol sa pera na hindi mo inaasahan. Isang pagkakataon na maipahayag ang ideya mong magdadala ng malaking tagumpay, isang nakalimutang talento na nagiging isang mapagkakakitaang hilig, o isang random na panalo na nagpapatunay sa matagal mo nang nararamdaman. At hindi ito basta-basta mangyayari. Mararamdaman mo ito bago pa ito dumating. Ang jackpot moment na ito ay hindi lang pinansyal. Ito ay beripikasyon. Patunay na ang mundo ay sa wakas ay humahabol sa alam mo ng matagal, na ang iyong mga ideya ay may halaga, na ang iyong enerhiya ay may magnetismo, na ang iyong landas, kahit madalas ay malungkot, ay banal na ginagabayan.
Ngunit may isang mahalagang susi. Kailangan mong kumilos batay sa mga palatandaan. Ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga simbolo, hindi ng schedule. Isang partikular na email, isang tawag sa di karaniwang oras, isang biglaang udyok na tingnan ang isang lumang account o buksan ang isang tiyak na drawer. Ang mga bagay na ito ay hindi aksidente. Sila ay mga palatandaan ng universo. Tumuturo sa iyo sa kung ano ang dapat ay sayo na noon pa. Sa Aquarius, ngayon, hindi mo na kailangang ipaliwanag ang sarili mo. Hindi mo na kailangang kumbinsihin ang sino man kung bakit mahalaga ang pangarap mo. Ang mga resulta ang magsasalita, mas malakas pa sa kahit anong salita. Ikaw ang innovator, ang tagapagpagaling, ang rebelde na may dahilan. At ang kalawakan ay hindi ka na hinihintay. Inaanyayahan ka nitong tumanggap. Ang huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima ay ang iyong portal, ang iyong propesiya, ang iyong patunay. At ang jackpot? Higit pa sa pera. Ito ang sandali kung kailan ang iyong panloob na katotohanan ay sumasalubong sa panlabas na realidad. At sabay nilang binubuo ang kinabukasang lagi mong nakita sa isipan mo. Zodiac Sign three, Libra, ang tagapamayapang itinakdang makamit ang banal na balanse Libra. Ang walang hanggang tagapaghahanap ng pagkakaisa. Ginugol mo ang buhay mo sa paggawa ng kapayapaan sa mga lugar na puno ng kaguluhan, sa pagbibigay ng kabutihan kahit hindi ito naibabalik, at sa paghawak ng espasyo para sa iba kahit ikaw mismo ay halos gumuho sa loob. Ngunit narito ang katotohanang bihirang marinig. Ang mga tagapamayapa ang may pinakabigat na laban sa lahat. Ipinanganak kang tagapantay ng timbangan, tagapagdala ng liwanag sa mundong puno ng gulo. Pero sino naman ang nagbabalanse para sa'yo, Libra? Sa loob ng maraming taon, naglakad ka sa manipis na linya, sa pagitan ng mga pangarap at tungkulin, ng pagbibigay at paglago. Isinantabi mo ang sarili mong kagustuhan para suportahan ang iba. Ngumiti ka sa gitna ng sakit. Nanahimik ka kahit dapat ay narinig ka. Pero ang universo, hindi kailanman nakakalimot sa mga pinipiling mamuhay sa kapayapaan kahit nasa gitna ng digmaan. At sa huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, Libra, ang mga timbangan ay sa wakas ay kumikiling pabor sa'yo. Ayon sa mga naka-encrypt na propesiya ni Nostradamus, darating ang panahon na ang kambal na bituin ng pag-ibig at kayamanan ay mapapahinga sa balikat ng tagapagdala ng timbangan.
Sa wika ng astrolohiya, ito ay tumutukoy sa sandaling si Venus, ang ruling planet ng Libra, ay magsasanib puwersa kina Jupiter at Pluto, na lumilikha ng isang enerhiyang karmic compensation. Ang enerhiyang ito ay hindi malakas. Hindi ito parang kidlat. Dumadating ito na parang banayad na simoy pagkatapos ng bagyo. At para sa'yo, Libra, ang simoy na yon ay may dalang kasaganaan, balanse, at magagandang sorpresa. Maaaring magpakita ito sa ganitong mga paraan. Isang matagal nang hinihintay na bayad o settlement. Isang partnership sa negosyo na sa wakas ay nakakakita ng tunay mong halaga. Isang malikhaing ideya o passion project na biglang lumalakas at kumikita. O kahit isang panalong jackpot na bumabawi sa lahat ng panahong tila nakalimutan ka. Pero higit pa sa material na biyaya, ito ay tungkol sa emosyonal na katarungan. Ang mga taong minsang hindi ka pinansin, ngayon ay masasaksihan ang iyong pag-angat. At hindi nila maiintindihan kung paano mo ito nagawa. Dahil hindi nila kailanman nakita ang lakas sa likod ng iyong katahimikan. Ito na ang sandali mong tumanggap ng walang pagdadalawang isip. Upang yakapin ang kasaganahan ng hindi humihingi ng paumanhin. Upang itigil na ang tanong na, okay lang ba kung magnanais ako ng higit pa? At sa wakas ay masabi, oo, karapat-dapat ako dito. Sa espiritual na pananaw, ang gantimpalang ito ay kumpirmasyon na ang pinili mong landas ng kapayapaan ay palaging tama. Kahit pakiramdam mo minsan ay ikaw lang ang naglalakad dito. Pinili mo ang biyaya sa halip na paghihigante, pagpapagaling sa halip na galit. At ngayon, ang universo naman ang pumipili sa'yo. Maaaring makakita ka ng mga paulit-ulit na palatandaan, balahibo, ang numerong anim, o panaginip na may inaabot sa iyong gintong bagay. Hindi ito imahinasyon. Ito ay mga senyales mula sa banal na lakas, na tapos na ang iyong panahon ng paghihintay. Ang jackpot ay hindi lang tungkol sa pera, Libra. Ito ay tungkol sa pagbabalik. Ito ang iyong kaluluwang pinapalakas. Ang iyong mga pagsisikap na kinikilala. Ang iyong kinabukasang inaayon sa kagandahang palagi mong ibinibigay sa mundo. At ngayon, ang kagandahang iyon ay bumabalik sa'yo, sampung ulit. Zodiac Sign four, Taurus, ang matiyagang tagapagtayo na panahon. Na para o mga Taurus, ang simbolo ng pagtitiyaga, kasipagan, at tahimik na lakas. Habang ang mundo ay nagmamadaling umusad, pinili mong tahakin ang mahabang daan. Tahimik kang nagtanim ng mga binhi, nagtrabaho ng walang palakpakan, at nanatiling tapat sa iyong bisyon kahit pa ang lahat sa paligid mo ay tila hindi sigurado. Ngunit ngayon, ang lupang matagal mo nang inalagaan ay malapit ng mamulaklak sa paraang kahit ikaw ay hindi inaasahan.
May isang bagay na banal sa paraan ng pagtayo ng buhay ng isang Taurus. Hindi ka basta sumusugal. Hindi ka humahabol. Ikaw ay lumilikha, dahan-dahan. May layunin at may pagmamahal. Ngunit sa likod ng kalmado at matatag mong panlabas, may bagyong hinahangad, mga pangarap ng seguridad, pamana, at kasaganahan na higit pa sa simpleng kaginhawaan. At Taurus, tapos na ang iyong paghihintay. Sa huling bahagi ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, magkakaroon ng isang bihirang pagkakahanay ng mga bituin na palihim na binanggit ni Nostradamus sa isa sa kanyang mga pinakatagong propesiya. Ang lupa'y babangon habang ang ginto'y bababa mula sa langit, at ang toro'y magpiging sa ilalim ng mata ni Venus. At ang toro, ikaw iyon, Taurus. At si Venus, ang iyong ruling planet, ay magbubuhos ng kayamanan sa iyo. Hindi bilang simpleng regalo, kundi bilang isang matagal nang nararapat na gantimpala. Narito ang maaaring hitsura ng jackpot energy na ito sa iyong buhay. Isang pamumuhunan. Mula taon na, ang nakalipas ay biglang lumago. Isang deal sa negosyo o ari-arian ay sa wakas mapupunta sa iyo. Isang nawalang oportunidad sa pananalapi ay muling lilitaw. O isang panalo sa lottery na pakiramdam mo ay banal na kabayaran sa lahat ng iyong pagtitiyaga. Ngunit ang tunay na mahika ay nasa katotohanang handa ka na. Nagawa mo na ang emosyonal at espiritual na paghahanda. Nanatili kang nakatapak sa lupa habang ang iba ay sumuko. Hindi mo minadali ang ani. Pinagkatiwalaan mo ang mga panahon. At ang panahong ito? Ito na ang tagpo na matagal mong inantay. Makikita mo ang mga palatandaan. Isang alok na darating matapos ang mahabang pananahimik. Mga panaginip tungkol sa luntiang kalikasan. Mga numerong paulit-ulit lumilitaw tulad ng walo at apat. Ito ay paraan ng universo upang sabihin, Taurus, sapat na ang iyong paghihintay. Ngunit higit sa lahat, ito ay tungkol sa kapangyarihan. Hindi mo na kailangang mabuhay para lang makaraos. Pwede ka nang umunlad. Pwede ka nang mamili mula sa kasaganahan, hindi mula sa takot. Pwede ka nang magtayo, hindi lang para sa ngayon, kundi para sa mga susunod na henerasyon. Ito ay hindi basta-bastang biyayang dumaan lang. Ito ay isang espiritual na pamana. Maaaring sabihin ng iba na swerte ito, pero alam mong higit pa doon. Ito ay alignment, banal na tiyempo, at bunga ng pananatili sa kung sino ka, kahit hindi maintindihan ng iba ang iyong bilis. Kaya Taurus, huwag kang mag-atubiling sumabay kapag dumating na ang oportunidad.
Huwag mong kwestiyunin ang iyong halaga. Ang huling bahagi ng Abril ay hindi lamang iyong pananalaping tagumpay. Ito ang sandaling ang iyong pagtitiyaga ay magiging kapangyarihan at ang iyong tahimik na katapatan sa sarili ay ang magiging dahilan ng iyong pag-angat. Dahil kapag ang Earth sign ang pinili, buong mundo ang makakaramdam ng epekto nito. Paano makaayon sa jackpot energy na ito kahit hindi ka kabilang sa apat na napili? Kahit hindi kabilang ang zodiac sign mo sa apat na napiling tanda, hindi ibig sabihin ay naiwan ka na. Ang kosmikong enerhiya ay laging kumikilos, laging nagbabago. At ang mga taong inaayon ang kanilang espiritu sa ritmo ng universo ay maaari pa ring makatanggap ng kamanghamanghang mga biyaya. Ang susi, manatiling nakatapak sa lupa, pakinggan ang iyong intuisyon, kumilos kapag ikaw ay inspirado, iwasan ang paghabol. Sa halip, mag-akit sa pamamagitan ng pagtaas ng iyong vibrasyon. Magnilay. Ilarawan sa isipan ang kasaganahan. Bigkasin ng malakas ang iyong mga nais. Ang universo ay tumutugon sa mga taong handa, hindi sa mga desperado. At minsan, ang pintuan ay unang bumubukas para sa iilan. Pero ang mga taong handa ay lagit-laging makakahanap ng sarili nilang pintuan tungo sa kayamanan, pagbabago at katuparan ng tadhana. Konklusyon: nagsalita na ang mga bituin at malinaw ang mensahe. Ang kapalaran ay hindi basta-basta, ito ay nakaayon. Para sa Scorpio, Aquarius, Libra at Taurus, ang huling mga araw ng Abril dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lamang basta swerteng pagkakataon. Ito ay tanda ng isang espiritual na pagbabago, isang banal na gantimpala, at isang matagal nang hinihintay na tagumpay na isinulat sa wika ng kalawakan. Ngunit ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa apat na zodiac signs. Ito ay kwento ng bawat kaluluwang nangahas maniwala sa mas mataas na layunin. Bawat taong naghintay, umasa, at nanatiling tapat sa kanilang panloob na tawag. Kahit hindi nabanggit ang iyong zodiac sign, tandaan mo ito. Ang universo ay laging nanonood, laging nakikinig, at laging gumagabay. Darating din ang panahon mo. Sisikat din ang liwanag mo. Kaya pagkatiwalaan mo ang proseso, sundan ang mga palatandaan, at kapag dumating na ang sandali, tanggapin mo ito ng bukas ang mga kamay at bukas ang puso. Dahil gaya ng sinabi ni Nostradamus, ang kayamanan ay hindi lamang para sa mga pinili, kundi para sa mga nakaayon.